Pwede ba? Naghintay ako. Hinintay kita hanggang alas 12 ng gabi.
Hindi ka dumating! Kasi mas pinili mo yung karangyaan kayang ibigay sa iyo ng magulang mo.
Sigurado po ako sa pinareserve namin at yung binigay sa amin, no?
Ay nako, iha. Sigurado ako ako'y matanda na. Akin talaga tong room number 9.
Anak, ano nangyayari?
Ito po kasing si tatay, pinipilit niya na dito daw yung cottage niya. Ito yung pinareserve sa atin, ito yung binigay na number, oh.
Rico?
Laila?
Ha? Magkakilala kayo, Nay?
Ang ganda talaga dito, no? Kapag tayo nagkaanak tsaka pag nagkaapo tayo, dito ko sila dadalhin.
Ano ba pinaka nagustuhan mong view dito?
Ikaw. Yung ngiti mo. Yan yung pinakamagandang view.
May gusto kong sabihin sa'yo. Ilalayo daw ako nila mama sa'yo. Kasi hindi ka raw nararapat para sa akin.
Pero mahal mo ako, di ba? Eh, hindi ako papayag na malayo sa'yo. Paglalaban kita. Bakit, ba't kaya hindi tayo magtanan?
Pero natatakot ako. Baka hindi ko kayanin.
Kakayanin natin. Pangako nandito ako. Hindi kita iiwan. Papanindigan kita. Bukas ng alas 9 magkita tayo dito sa cottage, ha?
Papanindigan din kita. Sige, bukas ng alas 9 ha.
Hindi ka dumating. Naduwag ka, iniwan mo ko.
Dumating ako. At ikaw ang hindi dumating. Kasi kung dumating ka, makikita mo natutulog ako, nakatulog ako sa kaantay ko sa'yo. Alas 8 pa lang, nandun na ako.
Pwede ba? Naghintay ako. Hinintay kita hanggang alas 12 ng gabi.
Hindi ka dumating. Kasi mas pinili mo yung karangyaan kayang ibigay sa'yo ng magulang mo.
Excuse me, ma'am. Na-verify ko na po yung reservation nyo. Room number 6 po kayo.
Pero,
Hindi po ba...
cottage number 9 kami.
Ay, sorry ma'am. Baliktad po kasi yan eh. Ito po yan.
Okay. Salamat po, ah.
Kung alis na po ako, kung meron man po kayong gustong kailangan, tawagan niyo lang po ako. Thank you po.
Nay, hindi kaya hindi kayo nagkatagpo ni tatay dahil magkaiba kayo ng cottage noon?
Ah, iha. Ilang taong ka na?
22 po.
22? Anak, pasensya ka na anak. Lumaki kang wala ako sa tabi mo, anak. Pasensya ka na, anak.
Ako dapat ang humingi ng pasensya sa'yo eh. Gusto kong malaman mo na kahit akala ko iniwan mo na ako, eto ako, tinupad ko yung pangako ko sa'yo na dadalhin ko yung magiging anak natin at saka ng apo mo.
Michelle, gusto ko rin ipaalam sa'yo na kahit nagkahiwalay na tayo noon, walang ibang naging babae sa buhay ko. Pwede ba? Pagpatuloy natin yung naunsyami nating pagmamahalan.
Oo naman.
Mahal na mahal kita, Laila.
Ikaw din, Rico. Mahal na mahal kita.
<laughs>
Thank you, BALAI MALACAMPA from TBON Manila and the Crazy Ones!
Dito po talaga kami naka-reserve.
Ay nako, Iha. Maniwala ka sa akin. Ako'y matanda na. Ako nagpa-reserve nitong room number 9. Ay, room number... Ano ba to? Sorry, sorry.
Ah, room number 9, tama.
9, oo.
Isa pa.
Yung ngiti mo. Yung pinakamagandang view. Ano, di mo na alam yung susunod na line, no?
Kasi wala na.
Meron!
Wala na.
Oo, ayan, oh.
Oo nga, pero wala na live. May gusto akong sabihin sa'yo. <laughs> Ilalayo daw ako nila mama sa'yo. Sa'yo. <laughs> Sa'yo, wait lang, sa'yo.
Ano ba yan? Napakaikli na linya mo, Eya.
Nagkamali na ng bigkas.
Ayan, isang line.
Game.
Brrr. Hindi ako papayag na mangyari sa'yo. Bukas ang... Ay, putang ina yung linya.
Diba?
Bukas ng alas 9 ng gabi, magkita tayo sa cottage.
Pangako.
Pero natatakot ako. Baka hindi ko kayanin.
Kakayanin natin. Papanindigan kita. Putang ina!
Diba?
Ay, gago yung buhok ko. Ano? Kakayanin natin. Nandito ako.
Sobrang dali lang. Alas 9 lang ang tatandaan mo doon.
Hindi, kakayanin natin. Nandito ako. Pangako.
Bukas magkita tayo alas 9 ng gabi.
Pangako, hindi ako mawawala sa'yo. Kakayanin natin. Nandito ako. Pangako, hindi ako mawawala sa'yo. Papanindigan kita. Putang ina, bukas ng alas 9 dito tayo, ha? Oh.
Staff na ba yan?
Staff na ang papasok.
Then nakakalma.
Stop!
Papasok na si staff.
Yun din ang akala ko. Naduwag ka rin.
Grupo!
Hindi pa tapos.
Ay, di ba?
Hindi pa.
Meron pa.
<laughs> Meron pa. Hinihintay ka na bumitaw eh.
Meron pa. Meron pa.
Sorry, sorry. <laughs> Okay, isa pa.
Pwede ba? Ituloy natin yung pangarap nating naunsyami.
Oo naman.
Nay,
Mahal na mahal kita. Magkapasalita ako, mahal na mahal kita. <laughs> Meron pa. Meron pa.
Okay,
mahal na mahal kita, Rachel, di ba?
Okay.
Mahal na mahal kita, Rachel. Mahal na mahal kita, Laila.
Laila niya.
Okay, mahal na mahal na lang kita. Mahal na mahal na lang kita.
Yung lines mo, Doc.
Yun na lang. Ah, sige.
Hi, my name is Victoria Robles.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi, I'm Ea Aison.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood sa amin sa araw-araw at sa suporta nyo sa TBON Manila.
Stay tuned dahil marami pa kayong aabangan at marami pang pasabog ang TBON Manila.
Please subscribe on our YouTube channel.
And kindly follow us to our social media accounts such as our Facebook page and TikTok account, TBON Manila.
Sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
Eh!
TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.